Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga tulay sa ating planeta na kung hindi mo makikita sa totoong buhay ay sigurado ako na hindi mo paniniwala ang tunay at totoo pala? Kaya mula sa pinakamataas na suspension bridge sa lahat hanggang sa pinakaunang tumatagilid na tulay sa ating planeta ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang tulay na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Sidu River Bridge. Kung mapapadpad ka sa bansang China ay sigurado akong nanaisin mong bisitahin ang probinsya ng Hubei. Sa kadahilanang matatagpuan dito ang tinaguriang pinakamataas na suspension bridge sa ating planeta, kung saan sa taas nito na umaabot sa apat na raan at siyamnapu't anim na metro ay talaga namang nakakalula ang pagdungaw sa gilid nito. Dagdag pa na ang tulay ay nasa ibabaw ng talampas kung saan matatagpuan ang Sidu River ay sadyang napakadaming mga tao ang parehong kinakabahan at namamangha sa tuwing pumupunta sila dito. Ang haba ng tulay ay umaabot sa isang libo at dalawang raan dalawamput dalawang talampakan, kung kaya't sinasabi na isa rin ito sa pinakamahabang tulay sa ating planeta. Number nine, Pearl Bridge. Sa bansang Japan ay matatagpuan natin ang Pearl Bridge o kilala din sa tawag na Akashi Kaikyo Bridge na kasalukuyang may hawak sa titulo ng pagiging pinakamahabang suspension bridge sa buong mundo, kung saan matapos sukatin ay umaabot daw ang tulay na ito sa haba na labing isang libo, walong daan at pitumpung talampakan na ginagamit upang mapagkonekta ang syudad ng Kobe at isla ng Awaji. Dahil sa kagandahan ng tulay na Pearl Bridge ay madaming mga turista ang bumibisita dito na naging dahilan para gumawa ang mga otoridad ng lokasyon kung saan mas makikita ng mga tao ang kabuuan ng ganda ng tulay na ito. Number eight, Golden Gate Bridge. Ang isa sa pinakasikat at kilalang tulay sa ating planeta ay ang tulay na ito na matatagpuan sa syudad ng San Francisco sa California ng bansang Amerika na kung tawagin ay Golden Gate Bridge na ginamit sa maraming mga popular na pelikula na naging dahilan para maging kilala ito ng napakaraming mga tao. Ang tulay ay mayroong lapad na isa't kalahating metro ang lawak at haba na halos siyam na libong talampakan na nagdulot para noong taong nineteen thirty-seven kung kailan ito ipinatayo ay binansagan itong pinakamahaba at pinakamataas na suspension bridge sa buong mundo. Ngunit sa paglipas ng mga dekada ay may mga tumalo na ditong mga bago at mas malaking mga tulay. Kahit wala na sa Golden Gate Bridge ang kanyang titulo ay hindi pa din maitatanggi na isa siya sa pinakanakamamangha at nakakagulat na tulay sa ating daigdig.
Number seven. Tower Bridge. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang kakaibang tulay sa bansang United Kingdom na sigurado akong pamilyar na sa ating lahat? Ito ay ang Tower Bridge na isa sa pinakasikat na lugar sa bansa na talaga namang binibisita ng maraming mga tao. Dulot na matatagpuan ito sa syudad ng London na kilala sa pagiging kapitolyo at pinakamalaking syudad ng United Kingdom. Kilala ang Tower Bridge sa pagkakaroon nito ng malaking espasyo sa kanyang ilalim na madalas pinangyayarihan ng mga concert. Dulot na ang mga tunog na ginagawa dito ay mas lumalakas na talaga namang nagiging dahilan para madaming mga tao ang bumisita sa lugar. Umaabot ang bigat ng tulay na ito sa lagpas dalawang libong tonelada na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kadambuhala ang kanyang pangangatawan at kung gaano kadaming materyales ang ginamit sa pagpapatayo nito. Number six. Seri Wawasan Bridge. Kung mabibisita ka sa bansang Malaysia, ay sigurado akong gugustuhin mong bumisita sa syudad ng Putrajaya sa kadahilanang dito matatagpuan ng tulay na kung tawagin ay Seri Wawasan Bridge na kung makikita mo ay agad mong mapapansin na mayroong kakaiba ngunit nakamamanghang itsura na sigurado akong mas lalo mong magugustuhan sa pagsapit ng gabi. Ang Seri Wawasan Bridge ay mayroong itsura na tila ba hinahatak ng isang makapal na kable ang kabuuan ng tulay na nag-iilaw pa tuwing gabi na hindi maitatangging naging dahilan para madaming mga tao ang bumibisita dito taon-taon. Dalawang daan at apat na pung metro lamang ang haba ng tulay na ito na nagdudulot para kakaunti lamang ang mga taong pwedeng tumawid dito ng sabay-sabay na naging dahilan para madalas ay magkaroon ng pila sa lugar para lamang makapunta at makaapak sa napakagandang tulay na ito. Number five. The Helix Bridge. Kung maganda at nag-iilaw lamang na tulay ang labanan, ay hindi naman magpapatalo ang tulay na ito na matatagpuan sa Marina Bay sa bansang Singapore, at ito ay ang The Helix Bridge na mapapansing mayroong hugis na parang D N A, kung kaya't pasikot-sikot at tila ba paikot-ikot ang tulay na mas nakakadagdag lamang sa nakamamangha nitong itsura. Ang halos tatlong daang metrong kahabaan ng tulay at taas nito na siyam na raang talampakan ay napupuno ng mga idinikit na L E D lights na nagliliwanag at nagniningning sa tuwing sumasapit ang gabi na mas nakadadagdag lamang sa ganda nito na talaga namang binibisita madalas ng maraming mga tao.
Number four. Pont Du Gard Aqueduct. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang France ay naglalaman ng napakaraming mga makaluma at parating binibisitang mga monumento. At ang tulay na ito ang sinasabing pinakabinibisita sa lahat. Ang tulay na Pont Du Gard Aqueduct sa bansa ay pinaniniwalaan ng mga eksperto na isa sa pinakamatagumpay na imbensyon ng mga tao noong sinaunang panahon sa kadahilan ng nakakapagtransporta ito ng tubig na umaabot sa halos na siyam na milyong galon ng bigat na talaga namang nakatutulong upang mabigyan ng sapat na tubig ang mga residente ng lugar. Nakakalungkot lamang isipin na napabayaan na ang tulay na ito at kasalukuyan ng napupuno ng dumi at basura na nagiging dahilan para magbara ito at hindi mapakinabangan ng mga tao. Number three. Royal Gorge Bridge. Merong isang kakaibang tulay sa siyudad ng Canyon sa Colorado sa bansang Amerika na talaga namang binibisita ng maraming mga tao, at ito ay ang Royal Gorge Bridge na mayroong taas na siyam na raan at limampu't limang talampakan na naging dahilan para minsan nang makuha nito ang titulo sa pagiging pinakamataas na tulay sa ating planeta. Sa kasamaang palad ay naagaw ang titulo mula sa Royal Gorge Bridge taong two thousand one. Ngunit kasalukuyan pa ding isa ang tulay na ito sa pinakamataas at, at nakamamangha sa lahat. Dulot na kahit halos isang dekada na ang lumipas matapos ang pagkakabuo nito ay kakaunti pa lamang ang nakakalamang dito pagdating sa larangan ng pagiging isa sa pinakamataas na tulay. Number two. Lupu Bridge. Ang syudad ng Shanghai sa bansang China ang pinakapopulado sa lahat. Pero hindi lang dito kilala ang lugar, dulot na matatagpuan din sa syudad na ito ang tulay na kung tawagin ay Lupu Bridge na kilala sa pagiging pinakaunang steel arch na tulay sa ating planeta. Nakasalukuyang may hawak sa titulo ng pagiging pangatlo sa pinakamalaking ganitong klase ng tulay sa lahat. Sinasakop ng tulay na ito ang Huangpu River na naging dahilan para maraming mga tao ang bumisita dito. Ngunit sa paglipas ng mga taon ay paunti na ng paunti ang mga turistang pumupunta sa lugar, kung kaya't bihira na lamang dumugin ang tulay na ito ng mga tao, hindi katulad noong nakaraang dalawang siglo. Number one. Gateshead Millennium Bridge. Sa nayon ng Gateshead sa bansang England ay matatagpuan natin ang tulay na ito na kung tawagin ay Gateshead Millennium Bridge na binubuo ng dalawang nag-i-intersect na arko na talaga namang nagbibigay ng maganda at nakamamangha nitong itsura. Ang tulay ay ang pinakaunang ginawang nagtitilt na tulay sa ating planeta, kung saan ang dalawang arko nito ay tumatagilid kaysa naghahati, na nakatutulong upang makadaan sa ilalim nito ang mga barko at iba pang mga sasakyan pang tubig. Umaabot ang haba nito sa isang daan at dalawamput anim na metro, kung saan dahil sa maliit nitong sukat ay madalas na mga bisikleta lamang ang dumadaan at gumagamit sa tulay.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang disenyo ng tulay ang matatagpuan sa ating planeta, kung saan ang ilan pa sa mga ito ay sadyang mahirap akalaing totoo pala. Kaya para sa'yo, alin sa mga tulay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.